Ano po ang inyo pong update dito po sa Discaya cars po muna?
Okay, yung mga Discaya po, nakapag-submit na kami sa ICI yung mga report dun sa sasakyan, tapos na-show cause ko na rin ho yung mga opisyal ng LTO kung saan ho dumaan o naproseso ho itong mga sasakyan na ito. Na-identify ko na rin sila, tapos last week kinausap ko yung mga opisyal, kako kailangan ko ng sumagot kayo ng mabilis kasi maliwanag po na may pagkakamali dito.
Okay. Sir, are you at liberty to tell us sino po ang mga na-show cause order nyo ng mga kagawad ng LTO?
Nako po, Manong Ted, ano lang po, yung pong papeles po kasi wala po, nandun po, wala pa yung tao ko na may hahawak. Siguro po sa susunod po na pag ano po natin, pwede ko kayong mabigyan ng details regarding dyan.
Okay, sige po. Sa inyo pong ugnayan sa taga Bureau of Customs, naiklaro na ho ba natin kung papaano nakapagpalabas ng orihinal na ORCR ang LTO doon sa mga Discaya cars?
Yung pong pagpapalabas ho, yung mga LTO, tawag nito, district offices na nagpalabas po ng mga papeles, nakita ho doon sa mga papeles na ho, na papeles na yun, na invalid yung mga customs payments nila. Ang ibig pong sabihin, pagka po invalid, it's either fake yung dokumento o merong undervalued. Pero pag sinabi pong invalid, sir, talagang sakop na niya lahat eh.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.